So yan mga boss, nandito tayo ngayon sa dulo, Tiaong to Dolores Road. Gawa nang nandito pa lang yung dulo niya. Ito sa pinakadulong ito, yung kanyang widening. Bali ito ay Barangay Urea, Dolores na ang nakakasakop dito. Pero sa may banda-banda riyan, balik lang tayo para makita niyo yung wina-widening dito na malawak na. Ito na yon. Nailipat na din yung mga poste. Kaso meron pang naiwan. Hindi pa lahat. Lahat na iilipat. So ito na yon. Bali dati ito ay ano lang, dalawang linya lang. Pero ngayon dinagdagan siya ng isang linya sa kaliwa at kanan. Bali naging apat na siya. So sa isang way pa Tiaong, dalawahan. Tigil lang tayo dito para makita natin sa taas, para kunan natin ng aerial shots.
Okay mga boss, ang ating kuha ngayon ay nakaharap dito sa direksyon ng papunta ng Mount Banahaw. Yang natatanaw nyo yan ay Mount Banahaw po yan na natatakloban ang dulo ng makapal na ulap. So itong karsada na to na pa Dolores ay malapad na po sa ngayon. Dati po yan ay 2 lanes lang, pero ngayon ay dinubli na. Bali 4 lanes na yan mga boss. At ang ating binabaybay ngayon ay dito sa may Barangay Urea, Dolores, Quezon. At yan po ang ating makikita. Shout out po sa lahat ng mga Doloresen. At andito po ako nagbablog sa inyong bayan. Shout out po sa inyong lahat. At napakaganda ng kalsada dito, lalo na pagka ito ay matatapos. Gawa ng sa una-unahan diyan ay putol na yan, itinigil na yung paggagawa pansamantala. Siguro Pansamantala lang naman. Itutuloy pa rin yan hanggang bayan niya ng Dolores. Gawa nang dito nga sa may Bulakin, Dolores, ay nasa may ano na din, malapit na dun sa may, andun na mismo sa may tulay bago sumapit ng munisipyo ng Dolores, Quezon. At yan po natatanaw nyo yan sa unahan na medyo kumipot, ayan na po yung pinakadulo. Diyan po natigil yung paggagawa. Siguro natin alam kung anong dahilan. Siguro hanggang dyan lang muna yung budget para diyan sa widening na yan. Siguro sa mga susunod na araw yan itutuloy ng kontraktor. So ayan, pabalik na ang ating drone. At pagbalik naman yan, nakaharap na ang ating drone sa direksyon ng papunta ng Tiaong, Quezon. At yung natatanaw yung bundok na yan, ang kabila niyan ay Lipa, Batangas. Meron din nga pala dyang bypass road mula dun sa may Talisay, Lipa City hanggang sa may Bawi, Padre Garcia, Batangas. Meron po tayong upload niyan, kaya lang ay hindi pa nga po nai-edit. Abangan nyo po yon. At ayan, makikita nyo na sadyang malapad na po yan. Ayan nga pala pong widening niyan ay hanggang sa bayan na po ng Tiaong. Na-stop nga lang dito sa may pinanggalingan natin kanina na pinakadulo niyan. At yan ang ating aerial shots na sadya namang napakaganda. At kung titingnan nyo nga ay nasa malayo na yon, yung bundok na yon, yun nga yung kabila ay Lipa. So ayan, pagmasdan nyo mabuti ang magandang kuha sa taas nitong daan papunta ng bayan ng Dolores. Itong widening na ito ay magdadala sa ating bayan ng mga turista para mas lalo pang umunlad ang bayan ng Dolores. Lalong-lalo na ngayon na ang expressway ay nandito na sa atin sa Quezon Province. Napakalapit po ng expressway sa Dolores, Quezon. Abot tanaw ang Mount Banahaw pagka ikaw ay nasa expressway. Andun pa nga lang sa may parte ng Alaminos, tanaw nyo na po ang Mount Banahaw. Tapos habang papalapit kayo, lalo na't maganda ang panahon, ay tanaw na tanaw nyo po ang Mount Banahaw. Na yan ang ipinagmamalaki ng mga Quezonian, ang magandang hugis ng Mount Banahaw.
Okay mga boss, bali matapos nga yung ating pagpapalipad ng drone, ay babaybayin natin ito hanggang Tiaong o Tiaong. <laughs> Kaya ako ginagawang Tiaong pagka kasi lumabas dun sa, ang tawag dun, subtitle, Tiaong talaga, C-H-A-O-N, Tiaong. Kaya dapat ang gagawin ko ay Tiaong para maging saktong Tiaong talaga. So yan, dito nga pala ay winaydining na, tapos may espalto na. O, gaganda na to. Bago mag summer o bago mag mahal na araw ay espaltado na to. Paspasan ng espalta dito. Pangit lang, gaspang. Yan ay kaya ginanyan para kumapit ang ano, kinayod para kumapit yung espalto. So ito na yung daan na papunta ng Tiaong. Malawak po siya hanggang sa ano yan, hanggang doon sa may Bulakin. Tapos may tulay dito. Yan. Na itong tulay na ito ay maraming naliligo, gawa ng yung tubig na yan ay galing sa bundok Banahaw. Karugtong yan ng Villa Escudero. Katunayan nga mga boss, itong gilid natin ito, tapos yung may bakod na yan, Villa Escudero na yan. Napakalawak kasi ng Villa Escudero. Hanggang dun yan sa may City Mall. Dati yung City Mall na yan, kung hindi ako nagkakamali, ay sakop yan ng Villa Escudero. Tapos yun, siyempre kinailangan, hindi ibinigay. So yan, yung nakikita nyo bakod na yan, mula doon sa dinaanan natin kanina na may tulay hanggang dito, ay napaka haba niyan mga boss. Tapos madadaanan natin dito yung TR4. Ayan. Ang pinakadulo kasi nito mga boss, yan yung Maharlika Highway. Kaya mula Dolores, Quezon, itong dire-diretsong ito ay punta na ng ano, Maharlika Highway sa Tiaong, Quezon.
So ayan yung ano, yung overpass ng TR4. At ay nasa gilid natin ngayon ay Expressway TR4 na yan. Napakalapit ng expressway sa atin. Ayan o, expressway yan paparoon. Ngayon nandito tayo sa overpass. Yan. Pupunta lang tayo ngayon sa ano, didiretsuhin na natin to gawa ng magpapagas din ako. At saka para makita nyo din na itong Tiaong to Dolores Road ay widening na. Na hanggang doon lang sa may Urea, Dolores, Quezon. Na andun pa lang, hindi pa siya nakakadiretso ng bayan ng Dolores. Pero tutuloy-tuloy lang yan. Hanggang doon pa lang yung nakakaya ng ano, contractor. So dito may release, dadaanan din to ng ano, tren. Inaayos yung tren na yan. May nadaan dito ng tren eh, papunta ng Lucena. Ayan. At nandito na tayo sa Tiaong, Quezon. Dumaan tayo dun sa may arko ng Bulakin. Pag tayo dumaan na doon, ay nasa Tiaong na tayo, o Tiaong. So magpapagas lang tayo dito. So ito na yun mga boss, yung Maharlika Highway dito sa Tiaong, Quezon. Ito na po yun. Ayan. So mga boss, ito na po yun. At maraming salamat sa panonood sa aking video. Ako lang po ay maggagas dito, tapos tayo ay maghahanap uli ng pwede nating mapuntahan. Kunin mo yung wallet ko. 100 boss, unleaded. Andyan? Oo. 100 lang. Baka natatakloban ng ano, kapote.
Okay mga boss, sana ay nagustuhan nyo po itong video kong ito. At tiyak ko ang makakaintindi lang nito ay yung mga taga rito lang sa Quezon, ang mga taga Doloresin, na makikita yung improvement at mga pagbabago dito sa bayan ng Dolores. At siya nga pala, kung hindi po kayo nakakarating ng Dolores, ay dito po sa Dolores ay dito matatagpuan ang Mount Banahaw na dinarayo ng marami May mga debotong naakyat dito sa bundok ng Mount Banahaw. Baka kayo na lang po hindi po nakaakyat dito. I-research nyo po ang Dolores, Quezon ay merong mahiwagang bundok na inaakyat ng marami. Mga debotong umaakyat dito. Ayan. So maraming salamat mga boss at abangan nyo po yung ating update sa SLEX TR4. Tayo po ay pansamantalang sumigway muna dito sa Dolores, Quezon para naman ipakita din sa inyo ang bayan na tinitirhan ng inyong lingkod. Kaya maraming salamat at kung nagustuhan nyo to ay mag-comment lang po kayo dyan sa baba para mabigyan pa natin ng follow-up itong vlog na to. So maraming salamat at kita-kita po tayo sa susunod na video.